Mo ngayon after nung
Ay, marunong na tayong tumula.
<laughs> Hindi, nag-click naman yung single mo, ah.
<laughs> Hindi. Kahit pa paano. Yes, sobrang thankful din ako kasi uh, yung mga supporter natin talaga, hindi nila ako iniwan, hindi nila, hindi nila ako binibitawan.
Nag-click, ah. Mm.
At dahil nga dyan, may maganda tayong balita this coming April,
May an
Well,
April twelve, makakasama po natin si Kris Lawrence at si
Ah, kinuha ka na, kinuha niya, oh.
Laarni Lozada.
Uh, La Arnie Lozada po.
Ayan.
Ayan, makakasama po natin sa Music, Music Museum po.
Ay, bongga.
Yung kabunsuan, siguradong lulusob yan sa Music Museum.
Ayan. Yes po, sa mga kabunsuan natin na nandyan yan, alam na alam ko po na darating at darating yung mga kabunsuan natin yan.
Diba? Mm. Oh, in fairness.
Mm.
Embrace, yayakapan na naman tayo doon mga kabunso.
Ah, ah. Mix, masusundan yung single mo. Kailan ulit?
Ah, ngayon po meron po tayong Happy Lang, Yakap, uh, Yakap, meron po tayo at saka yung Kaya Mo Yan.
Oh, yung happy, yung una, oh, okay.
Yung happy lang ba para sa mga bashers?
Mm, tata.
Happy
Oh, happy ka lang.
Dapat happy lang, gano'n.
lang pa lang sa mga bashers, sa mga ayaw sa akin, sa mga taong hirap bumangon,
Mm.
Hirap mag-move on, parang
hirap
Hirap.
gano'n.
mag-move on, hirap kung saan mang bagay, hirap.
Hirap umintindi.
<laughs> Sige, kayo na magpalawak.
Di ba?
<laughs> Ayan, yun yung para sa kanila na hindi lang, hindi, wag tayong paano, pa, pasakop sa negatibo, kumbaga para maging positibo tayo. Na ala, alam naman natin na nandyan siya para sa atin.
Positive lagi outlook mo, no, sa buhay.
Opo, opo, yun yung kailangan kasi ayokong ano eh, ayokong <clears throat> maging negatibong tao.
Involve yung negative.
Mm.
Kasi ang pangit eh, pag, pag puro negatibo,
Correct.
Correct.
talagang ano ako, iwas, iwas talaga ako sa mga tao
Mm.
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 na negatibo.
Mm.
Mm.
Ayoko yung
Like?
Kaya pala ano 'no.
like, <laughs> kayo na bahala dyan.
Like? <laughs> Like, di ba?
<laughs> Wala akong
Hindi,
Hindi.
sinasabi.
paumpisa pa lang ng twenty twenty-four, ano yung major goal mo this year?
Mm.
Ah, wala nagbabago.
Mm.
Yun yun pa rin talaga ang pagtu- pagtulong pa rin.
Patuloy pa rin yung pagtulong sa
Mm.
Oo, ganun pa rin at doon pa rin.
vlog, oo.
At syempre, yung mas talagang kailangan tayo kumapit sa taas kay Lord.
Mm.
Yes, amen.
Kasi yun yung lagi kong sinasabi sa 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 mga nakakalimot eh. Kasi minsan pag nakakalimot na ang tao, naka, nawawala na sila ng ano, pagiging makatao, nagiging makasarili na.
Mm. Mm.
Correct.
Kaya ang gusto kong i-ano sa kanya, hanapin niyo si Lord. Nandyan lang siya.
Mm.
Mm.
Pag kinatok kayo, pagbubuksan niya kayo.
Hmm.
Kaya yun lang yung kailangan natin.
Hmm.
Lagay natin sa puso natin si Lord. Now, mga kabunso, at para naman kahit papaano maliwanagan yung buhay natin.
Yes.
Kung gusto niyo ng liwanag, katukin niyo lang siya, makikita niyo yung liwanag. Pero wag muna kayo sasama.
Ah, saka na Lord.
<laughs> Pero, Migs, meron kang ano, uh, upcoming series o movies ngayon. Di ba may serie ka before at last year?
May project project aside from ano
At titingnan po natin ngayon, pag
Mm.
kung ano man.
na-confirm na po, tingnan po natin.
Mm. Okay. Sige, thank you.
Thank you.